Paano naglalakbay ang internet sa karagatan? Tuklasin natin ang mga nakatagong cable network na ito sa ilalim ng dagat na nagdadala ng 99% ng internet traffic. Mula sa panonood mo ng mga video online hanggang sa pagkonekta sa iyong Mobile Legends at Bundy at pakikipag-ugnayan sa iyong pamilya sa Facebook. Alamin kung bakit mahalaga ang mga kableng ito sa modernong pamumuhay at sa mga potensyal na panganib na kinakaharap nila, kabilang ang mga pag-atake ng pating. Tara at i-explore natin kung paano naglalakbay ang internet sa mga karagatan at kung ano ang kinakaharap para sa mga underwater wire na ito. Welcome sa Kahusay TV! Ayon sa Submarine Cable Map website, mayroong kasalukuyang 552 aktibo at under construction ng mga internet cable sa ilalim ng dagat na nakakalat sa buong mundo. Ang mga kable na ito ay mula sa isang 300 km cable na nag-uugnay sa Azerbaijan at Turkmenistan hanggang sa napakalaking 6,605 km Marea cable na nagkokonekta sa Virginia Beach sa US at sa Bilbao, Spain. Ang Marea Cable ay tumitimbang ng hanggang 24 na Blue Whale at sinasabing kaya nitong magdala ng data sa bilis na 224 terabytes per second. Sa unang buwan pa lang ng taong 2023, ang mga kumpanya na naglalagay ng mga kableng ito ay nakapagtala na sa kabuuang 1.4 milyong kilometro ng mga undersea data wires. Mahirap tansyahin ang eksaktong halaga ng mga cable na ito, ngunit pinaniniwalaan na ang isang tipikal na transoceanic cable ay nagkakahalaga sa pagitan ng $300 million hanggang $400 million. Kapansin-pansin na ang mga cable na ito ay hindi partikular na makapal. Karaniwan nga ay halos kasing laki lang ng hose sa hardin. Ang mga cable na ito ay pinoprotektahan ng mga layer ng mga jelly sa paligid ng fiber optic core nito, mga balot ng plastic at mga kable na tanso. Sa kabila ng kanilang laki, ang mga kable na ito ay maaaring maglipat ng data sa isang impressive na 100 gigabytes per second na may mas bago at paparating na mga cable na makakapaglipat ng data na aabot sa 400 gigabytes bawat segundo. Pero paano nagkakasya ang lahat ng data na ito sa mga maninipis na kableng ito? Ang bahagi ng sagot dyan ay ang isang napakasopistikadong teknik sa pakikipagbanggaan ng data na kilala bilang Dense Wavelength Division Multiplexing. Sa madaling salita, ang Dense Wavelength Division Multiplexing ay nagbibigay daan sa mga provider ng data na gumamit ng higit sa isang wavelength ng liwanag upang maghatid ng impormasyon sa pamamagitan ng fiber optics. Sa halip na gumamit ng ilang wavelength, maraming wavelength ang ginagamit ng sabay-sabay na lumilikha ng mga napakabilis na daloy ng data. Nangyayari ito sa nagbabuzz na mga landing site na parang data center sa magkabilang dulo ng kable. Ngunit ang mga kable mismo ay hindi lamang diretsong long wires. Bawat 70 hanggang 100 kilometro o higit pa. Ang mga kable sa ilalim ng dagat ay nilalagyan ng mga tinatawag na repeater. Ang mga ito ay nagsisilbing mga amplifier na pinapanatili ang lakas ng signal hanggang sa pinakamalalayong distansya. Ito ang dahilan kung bakit ang mga kable ay sinasamahan ng mga copper conductor na nagdadala ng hanggang 10,000 volts DC upang paganahin ang mga repeater. Ang mga kable ay nakupulupot sa malawak na cylindrical drum sa mga specialized cable laying ship at umaabot sa isa hanggang ilang taon ng pagpaplano at pag-charting para sa paglalagay ng kable sa transoceanic route nito. Kailangang mailagay ito sa tamang lokasyon para maiwasan na mailagay ang mga kable sa ilalim ng dagat sa mga lugar na may bulkan o lugar na madaling lumindol, o kahit saan na may maraming mga mangingisda. Ang cable ay ibinababa sa likod ng barko at inilalatag sa bilis ng humigit kumulang 10 kilometro bawat oras. Kung ang barko ay natapat sa masamang panahon, ang kapitan ay maaaring magpasya kung tatanggalin ang kordon o pansamantalang itali ito sa isang boya. At lumagay muna ang barko sa mas tahimik na katubigan. Kapag lumipas ang bagyo, babalikan ng barko ang buoy at itutuloy ang paglalatag ng kable kung saan ito tumigil. Ang mga aksidente at pagkawala ng mga kable ay maaaring mangyari. Noong 2012, pinatay ng Hurricane Sandy ang ilang pangunahing transatlantic cable na nag-disrupt sa mga network ng maraming oras. Noong 2011, ang lindol sa Fukushima ay nagdulot ng mga katulad na disruption sa serbisyo ng internet. Gayunpaman, ang karamihan sa mga ganitong disruption ay bunga ng kapabayaan ng tao. Kadalasan ay mga sumasabit sa lambat ng mga trawler ng mangingisda o kaya ay sumasabit sa angkla ng mga barko. Ang mga kable na matatagpuan malapit sa baybayin ay higit na nasa panganib mula sa natural disruption. Dahil dito, kung mas malapit sa lupa ang isang kable, mas protektado dapat ito ng mga armor plate. Karamihan pa nga sa mga kableng ito ang ginagawa ng hukay sa seabed sa mahahaba at nakalaan na trenches. Sa ibang pagkakataon, ang mga pating ay nakitang kumagat sa isa sa mga kable ng Google sa ilalim ng dagat. At karagdagan pa, ang gobyerno ng US ay patuloy na nagbabala sa panghihimasok sa mga kable na ito mula sa mga katunggali nitong makapangyarihang bansa tulad ng Russia o China.
Ang mga geopolitical na implikasyon ng mga kable sa ilalim ng dagat ay nakakaapekto rin. Sa nakaraang taon, namagitan ng gobyerno ng Australia upang pigilan ang tech giant ng China na Huawei na mag-install ng kable na nakakonekta sa Australia papunta sa Solomon Islands, sa takot na maaaring gamitin ng China ang link upang makakuha ng access sa mga sensitibong internal network ng Australia. Ang isa pang tanong, sino-sino ba ang mga may-ari nito? Sa kasaysayan, ang mga bansa o quasi-national telecom provider ang siyang kumukuha ng proyekto. Ang pinakamalaking may-ari ng cable sa ilalim ng dagat ay kasalukuyang AT&T ng Amerika na may stake na humigit kumulang 230,000 kilometers ng cable. Ang China Telecom ang pangalawang pinakamalaking may-ari. Kadalasan ng mga subsea cable ay pagmamay-ari ng mga grupo o konsorsya ng umaabot sa hanggang 50 magkakahiwalay na may-ari, kabilang ang mga tech firm, ahensya ng lokal na pamahalaan at iba pang negosyo. Bagamat nakakatulong ang modelong ito na mailatag ang mga paunang gastos, isang alalahanin naman ito kung ito ay sasablay at hindi mapapakinabangan. Sa mga nagdaang taon, naiisip ng mga big tech companies na ang kanilang potensyal na paglago ay limitado ng undersea cable network. Bilang resulta, ang karamihan ng pamumuhunan sa undersea cable infrastructure ay nagmula sa mga kumpanya tulad ng Facebook, Google at Amazon. Ang mga kumpanyang ito ay kasalukuyang nagmamay-ari ng mahigit sa 100,000 kilometro ng mga cable bawat isa. Madalas nilang ipalabas na ang malalawak na mga proyektong pang-imprastruktura na ito ay positibo para sa sibilisasyon. Ngunit importanteng tandaan na sila ay mga kumpanya ng shareholder na nakadepende lamang sa pagtaas ng bilang ng mga tao online dahil ito lamang ang tanging paraan upang sila ay patuloy na lumago. Ang ilan ay maaaring magtaka kung ang future na koneksyon ba ng internet ay magiging wireless. Nariyan ang mga kumpanya tulad ng SpaceX at ang kanilang proyekto na Starlink. Gayunpaman, sa ngayon, ang cable pa rin ang pinakamura at pinakamahusay na paraan ng pagpapadala ng malalaking volume ng data sa malalayong lugar. Maging ang CEO ng SpaceX na si Elon Musk ay nagpahayag na ang Starlink ay naglalayon lamang na magbigay ng internet access sa mga taong kasalukuyang walang access sa high-speed fiber. Ito ay kasalukuyang pinagpaplanuhan pa rin kung paano ito gagana sa mga darating na panahon. Sa ngayon, ang mga cable sa ilalim ng dagat ay ang nananatiling future pa rin ng koneksyon sa internet. Bilang katibayan nito, kamakailan ay nag-anunsyo ang Google at Facebook para sa joint project upang bumuo ng isang undersea cable na tinatawag na Apricot na mag-uugnay sa bansang Singapore, Japan, Guam, Pilipinas, Taiwan at Indonesia sa 2024. Bukod pa rito, pinamunuan ng Facebook ang isang consortium at nagbankroll kamakailan lang ng bilyong dolyar para sa 45,000 kilometers undersea cable na tinatawag na 2 Africa na mag-uugnay sa 33 bansa. Mahirap hulaan kung ang underwater cable network ay lilipas din balang araw, gaya ng nangyari sa Telegrama.
Kung umabot ka hanggang dito, tara at mag-subscribe ka na rin at i-click ang bell button para updated ka sa mga susunod pa nating video. Salamat at hanggang sa muli mga kahusay!